Posibleng masimula na ang rehabilitasyon sa EDSA sa kalagitnaan po ng Mayo o pagkatapos po ng eleksyon 2025. Ayon kay Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan, posibleng abutin ng 2 taon ang rehabilitasyon sa EDSA. Anya, kinakailangan kasi ng tig isang taon para makumpuni ang northbound lane at southbound lane ng EDSA. Sa gitna ho nito, sinabi ho ni Bonoan na sisikapin po nila na hindi ito makaapekto sa daloy ng trapiko sa gaganaping Association of Southeast Asian Nations o ASEAN meeting sa Pilipinas sa susunod na taon. Unang isa sa ilalim sa rehabilitasyon ang bahagi po ng EDSA Pasay hanggang sa EDSA Guadalupe. Sa gitna po nito, nilinaw ni Bonoan, hindi pa tiyak ang eksaktong petsa kung kailan sisimula ng EDSA rehabilitation dahil pagpupulungan pa ito.
Kasi hindi lang po yung pagre-repair ang kailangan pag-usapan, kundi yung traffic management at saka meron din yung busway ng DOTR na kailangan natin pag-ukulan ng pansin kung paano natin i-rehabilitate also.
Tinig po ni Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan.